Hello, magandang araw. Tara, samahan niyo akong kulayan ang buhok ng kapatid ko. At ngayong araw, iba Brazilian treatment din natin ang buhok niya. For today's video nga ay magkukulay tayo ng buhok at pagkatapos ay magba-Brazilian treatment din. At ang gagamitin natin pangkulay ay itong hair fix na naka-buy one take one.
Din.
Pagsasamahin nga natin yung kulay ng chestnut brown at ash brown. Bukod nga dun sa Bremond na ginagamit ko, ginagamit ko nga rin itong hair fix dati nung college ako.
Brown.
At ngayon nga bongga kasi naka-buy one take one pa sila.
Pila.
Pinagsama ko nga ang ash brown at chestnut brown at hindi ko nga alam ang kakalabasan ng kulay niyan. Pero maganda naman ang product na to kaya goods na goods na yan.
Ayan.
Ayan, binabad ko nga lang yan ng thirty to forty minutes at pagkatapos babanlawan na rin natin yan. Sinampuhan ko lang yan dahil nga magba-Brazilian treatment din tayo after nyan. At ayan, pagkatapos blower ko din yan ng mga seventy percent lang. Sa pag-apply nga ng Brazilian treatment, okay lang na medyo basa-basa pa pero wag naman yung tumutulo pa yung tubig sa buhok mo ha.
Lang.
At oo nga pala, ang gagamitin nating treatment ngayon ay itong Kerabond Brazilian Botox na sikat na sikat ngayon. Matagal ko na nga gustong itry ito at marami nga rin nagko-comment sa inyo na subukan ko rin daw yan. Kaya naman tara, samahan nyo ako, itatry natin yan at titingnan natin kung magiging maganda ang resulta niyan.
Kaya
Marami na nga ako napanood na video na gumagamit nito at in fairness naman sa mga resulta sa buhok nila, gumanda talaga.
Ayan.
Ayan, in-apply ko na nga rin yan. Tulad ng ginagawa ko dati, sinesection ko pa. Tapos ina-apply ko at hindi ko nilalapat sa anit. Sa pag-a-apply ng mga ganitong treatment, hindi naman kailangan basang-basa yung buhok mo ng treatment.
Sa
Ang mahalaga lang makoat ng maayos yung bawat strand niya.
Paalala
Alala ko lang sa inyo na ito ay treatment lang at hindi ito tulad ng rebond na mai-straight talaga ng bongga yung mga buhok nyo. Ang treatment na ito ay para sa mga bugbog na yung buhok, kakapariban, kakapakulay, kakapa-bleach, ayan, para sa inyo ito.
nyo. Ito.
Lalo na kung sobrang dry at nagtitigasan na yung buhok mo, ito na yung time para gumamit ka ng treatment na ito. At ayan, tapos na ako mag-apply sa buhok niya at binabad ko nga lang yan ng thirty minutes lang.
Ito.
At pagkatapos nga nating ibabad sa buhok yan, ay hindi na natin yan babanlawan ha, dahil diretso na nating papatuyuin yan.
Lang.
Sa pagpapatuyo nga nito, pwede kang gumamit ng blower at pwede rin naman ng electric fan.
Yan.
At ngayong araw nga, gagamitin natin itong bago kong blower na regalo sa akin ng asawa ko.
Ko.
Kailangan natin patuyuin ng maigi yan. Kailangan one hundred percent talaga na tuyong-tuyo yan dahil pagkatapos niyan, paplantsahin natin yan. At ang gagamitin nating plantsa ay syempre itong pinakamatagal kong plantsang ginagamit dahil ilang taon ko na itong ginagamit pero maganda pa rin yung quality niya.
Yan.
Kain na.
Mm.
Kain mo na yan. Ano yan?
Kailangan tong tuwidin.
Ha?
Tuwidin. Kain muna tayo.
Kain muna.
At ayan, kumain nga muna kami dahil sobrang nakakagutom na at ayan yung ulam namin, pritong manamsi na prinito ng aking asawa. Tapos gumawa rin siya ng mushroom soup, o diba?
Tapos
Kahit prinitong manamsi lang ang aming ulam, may pasupsup naman kami dyan.
Dyan.
Pagkatapos kumain, nagpahinga lang kami ng konti, tapos ayan, plinansya ko na rin yan. Kaya nga pinaplansya pa natin itong buhok dahil itong ang treatment na ito ay may forty to eighty percent straightening effect.
Kaya pero
Pero uunahan ko na kayo, ang straightening effect nito ay hindi naman nagtatagal.
parang
Parang one to two weeks nga lang may straight yung Buhok mo dyan. Tapos habang natagal, unti-unti nang nabalik yung natural wave ng buhok mo. Uulitin ko ulit ng paulit-ulit, treatment lang ito para maging healthy, maging malambot, at maging shiny yung buhok mo. May mga nag-comment nga rin dyan kung pwede ba daw ito sa mga bagong reband at bagong kulay ng buhok. Yes, pwedeng pwede. Mas maganda nga kung iti-treatment mo yan. At oo nga pala, nagustuhan ko nga pala yung bago natin ginamit na treatment ng Keraban Brazilian Botox kasi maganda siya sa buhok.
Yan. Buhok.
Malambot siya sa buhok at mabango rin siya. At hindi rin siya sobrang mahapdi sa mata at masakit sa ilong. At oo nga pala, maganda rin pala ang kinalabasan ng kinulay natin sa buhok ng kapatid ko, o diba?
Ilong.
Chestnut brown at ash brown lang yung magkasama. At ayan, natapos na natin i-treatment yung buhok niya.
Ma.
Alam nyo, sobrang saya na naman ng puso ko kasi alam nyo naman na gusto ko yung mga ganitong gawain. Kaya naman kahit nakakapagod at nakakangalay, ay okay lamang.
In.
Lalo na pag nakikita ko yung magagandang resulta. O siya, sige, yan lang naman muna ang aking kwento. Abangan mo lang ulit bukas ang mini vlog ko. Bye!
Kulay na.